Reminders kung kayo ay magpapalit ng size ng gulong at ng rim. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong suggestion at pag-usapan daw naman natin ang pros and cons kung mag-, sakaling magpapalit siya ng size ng rim at size ng gulong. Okay, uh, just an idea lang mga paps, no? Kung ano yung original size ng inyong gulong at ng rim dyan sa kotse ninyo, yan yung pinaka-balanse, yung comfort and handling. Now, kung may gusto kayong baguhin dun sa ganong setup, eh yun, pwede kayong magpalit ng size ng inyong gulong or yung size ng rim ninyo. Kung gusto nyo bang i-improve yung handling ninyo or pwede nyong i-improve yung comfort. Ah, ito, just an idea lang, ano? Halimbawa, gusto nyong i-improve yung handling. So, pwede kayong magpalaki ng rim. Halimbawa, size fifteen yan, pwede nyong gawing seventeen. Yun nga lang, paninipisin ninyo yung gulong ninyo. Okay, so pwedeng mag-improve yung handling ninyo dyan dahil hindi ganun ka-bouncy yung inyong sasakyan. Now, kung gusto niyo naman mag-improve yung comfort ng inyong sasakyan, eh, from size fifteen, pwede nyo gawing size fourteen at palakihin ninyo yung pagkakapal ng inyong gulong. So yun, pwede namang mag-improve uh, yung comfort dahil mas maraming rubber to bounce, no? So yun yung isang idea lang, ano? Uh, now, kung sakaling gusto mo talagang palakihin yung inyong gulong, isa sa mga consequences niyan is pwedeng sumabit yan sa inyong inner fender. Pwedeng pag kayo ay lumiliko or pag tumatakbo kayo ng mabilis dahil sa downforce, so pwedeng sumasabit yan, no? So isa yan sa mga dapat ninyong i-considered, uh, na wag din basta-basta bili ng gulong, ano? Kung sakaling magpapalit kayo, gusto nyo magpalaki, eh dapat i-check nyo mabuti na hindi siya sasabit. Kasi pag yan ay sumabit ng sumabit, pwedeng kainin yung inner fender ninyo o masira yung inner fender ninyo. At kung gusto nyo naman magpaliit ng size ng rim, uh, isa sa mga i-consider nyo rin dyan is yung inyong brakes, no? Baka sumabit naman sa inyong brakes. Uh, kasi usually yung size ng mags, eh, nakadesign din yan dun sa size ng rim, no? So yun naman yung isang, uh, isang scenario naman dyan, ano? Now, uh, para sa akin, ano, kung ano yung original size ng inyong rim at ng inyong tire, yun na yung i-consider ninyo. Okay naman na magpalit kayo eh. Kung gusto, gusto nyo talaga magpalit, tingin niyo hindi kayo nagagandahan dun sa style ng inyong rim, eh pwede nyo namang palitan. Wala namang problema dun. Ah, ito, isang idea lang din, ano. Halimbawa, gusto nyo talagang i-protect yung inyong rim, mamahalin yung inyong rim. Pwede nyo i-protrude yung inyong gulong. Okay, ako, yun yung ginawa ko eh. Kasi yung, yung kotse ko before, lagi sumasabit yung rim. So, puro gasgas.
So ginawa ko, uh, bumili ako ng medyo mas malapad na gulong. Uh, isa sa mga issue lang, ano, pag tayo ay bibili ng mas malapad na gulong, pwedeng medyo lumakas ng konti sa gas, pero napaka-minimal lang, halos di nyo mapapansin yon dahil mas malaki yung rolling resistance. At kung magbabago kayo ng size ng gulong, pwede ring mag, uh, yung inyong, yung K P H ninyo ay hindi na maging accurate yung reading. So yun lang yung pinaka-reminders ko. Di ko alam kung meron sa Pilipinas nang nagka-calibrate niyan eh. Pero yun, isa yun sa mga posibleng issue rin, ano. So as much as possible, kung ano yung original size, stay doon. Pero kung gusto nyo talagang may i-improve, nasa sa inyo na lang, ano. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at you can share this video, especially sa mga nag-iisip kung ano ba yung mga pros and cons ng pagpapalit ng size ng gulong at ng size ng rim. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.